Sa puntong ito, makakausap po natin si Ginoong Eric Apolonio, ang tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl.
Opo, sir, nailipad na po ba patungong Palanan ang bangkay po ng babaeng pasahero na bumagsak po na Piper Lane?
Well, actually po yung uh, kahapon nangyari itong uh, Sunday, no? nine fifty, nakita na yung body at na-airlift na rin po nung uh, uh, P A P helicopter ng two eighteen kahapon sa Cauayan Airport.
Ano pong mangyayari din po dito sa wreckage ng uh, bumagsak po na Piper plane?
Ngayon po ang uh, C A A P Accident Investigators na po ang uh, nag-take over niyan at uh, pupunta sila ron sa site para i-retrieve yung mga importanteng uh, mga ebidensya, no? Ito po yung tinatawag na emergency locator transmitter. Kailangan ma-retrieve yan, nandun yan sa dulo ng aeroplano. At tapos yung ating engine at saka propeller. Yung tatlo po yan ang pinaka-importante ma-secure para malaman natin ang nangyari sa accident.
At kumusta na po yung investigasyon dito nga sa nangyaring uh, aksidente? Ano po yung posibleng pananagutan ng may-ari po ng eroplano?
Wala pa po tayong ganyang uh, official report dahil uh, kahapon pa lang ho na-terminate yung tinatawag na search and rescue operations. Ngayon po magte-take over yung ating uh, mga aircraft accident investigators, ano? At sisimulan po ito sa pagkuha nga nung nabanggit kong mga parts ng eroplano doon sa crash site.
Sir Eric, ito na po ang ikaapat na maliit na eroplanong nawala at bumagsak po sa Luzon ngayong taon. Ano po ang aksyon ng C A A P para maiwasan nang maulit po ito?
Well, actually po, talaga namang uh, minsan uh, nang, nangyayari itong mga aksidente, no? At uh, karamihan po naman itong uh, year na ito, from January to December this uh, today, uh, actually, uh, tatlong category po yan, no? Yung ating accident, uh, at saka itong uh, incident, serious incident, at saka accident. From January to December po, ang insidente, anim lang po yun, ano? At walang uh, injury. Ngayon po, yung serious incident, siyam na, lima po yung naging nasaktan doon sa, sa insidente ngayon. So, ang accident po ay siyam, ang fatal is twelve, at saka yung minor is dalawang, uh, dalawa po itong ano, dalawang minor uh, incident lang. At kasama po yung nangyari ngayon, ano? At uh, meron po isang uh, missing na limang pasahero, yung pong uh, kumatatanda natin yung nandito na walang uh, chopper dyan sa Balabac sa Palawan.
Safe pa rin po bang bigyan ng permit para makalipad ang mga ganyang Piper plane at maging uh, yung pong Cessna planes?
Well, actually po, yung age naman nito talagang uh, nasa ano pa, unang-una po, basta properly maintained at uh, nag, uh, dumaan sila ro sa checklist ng C A A P, they will be allowed to fly, ano? But as long as uh, yung kanilang safety procedure sinusunod. Kahit po kasi sa mga commercial airliner, ganyan din po, meron din tayo mga aeroplanong twenty years old ang, ang edad, pero may maintain pa po, kaya ina-allow pa ng C A A P na lumipad yan.
Marami pong salamat for the update, C A A P spokesperson Eric Apolonio. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.